Talo tayo mga idol sa laban ni Jerwin Ancajas, no? Versus uh, si Takuma Inoue, no? Kapatid ni The Naoya Monster, no? Talo tayo idol. Hindi natin masisisi yung boxer natin kung bakit uh, na-knockdown sila o sumuko sila sa laban mga idol. Or hinihingal nat inihingal sila idol. Wala tayong karapatan na sa tawagin silang boy hingal o ano pa ba yung mga dapat natin itawag sa kanila. Wala tayong karapatan mga idol dahil hindi natin alam kung ano yung mga pinagdaanan nila para uh, makuha nila yung timbang na ng kanilang paglalabanan mga idol, no? So yun lang po ang payo ko yung mga idol, no? Huwag tayong kainin, kainin ng kasamaan, no? Huwag tayong gumaya kay S B, no? Kay Boy Uh, Boy Laway at Boy Aso, Boy Tahol, Boy Boy, Boy Mukha Pera, no? Dami kong itatawag yung mga idol at may karapatan tayong sabihin sa kanya yan dahil nilalait-lait po yung mga boksingero po natin, no? Yung nagbigay ng karangalan sa atin dito na naging three division world champion pa si Idol Champ Casimero mga idol. Sino yung mga, kung sino mo yung mga followers ni uh, Boy Aso, no? Si Boy Wheelchair, no? Si S B, si, uh, si uh, Silver Silver Voice ba yan? Yung ano niya? Paki ano sa kanya to, paki-share sa kanya. Wala akong pake. Talagang nagkamalas-malas po, nagkamalas-malas po yung mga box, mga boxer ng ano, hawak ni M P Promotion, no? Ni Manny, Senator Manny Pacquiao. Ewan ko ba't hindi ito binigyan ng action agad kasi ni Idol Manny Pacquiao na para, di ko kasi alam kung binigyan ba to ng basbas para sabihin o sabihin at bastusin po yung mga mga world champion natin dito sa Pilipinas, no? Talagang nagkamalas-malas na po idol dahil isipin nyo idol, ha, si Tapales na knockdown po siya ni Inoue ng nine rounds o eight rounds. Si Sultan sa first round lang. Puro pa ano, puro pa sa body shot ang mga idol. Hindi natin masisi po yan mga idol dahil mga boksingero po yan at kanya-kanya po yan sila ng training. Talagang ginagawa nila lahat para kasi uh, mga idol, kung makipaglaban ka idol, masakit po yung sa sarili mo na wala kang laban, talagang hihingalin, hindi ka aabot ng ganong kahaba na makipaglaban ka talaga. Tsaka alam naman natin sa sarili natin mga Pilipino tayo, huwag tayo maniwala na kung no sa Japan ang laban, uh, Japan ang laban, kaya natalo ang Pilipino. Huwag, huwag tayo maniwala mga idol dahil tayo mga Pilipino idol, kahit saan sulok tayong dalhin, palaban tayo. May pusong Pinoy tayo mga idol. Kahit saan sulok ka dalhin, mabubuhay ka. Yan ang Pilipino. Yan ang tunay na Pilipino, no?
Itong ano mga idol, may sasabihin lang ako mga idol ha, huwag kayo maging, huwag kayo magsama sa akin ng loob. Dapat kayo pa nga maging masama sa loob sa ginagawa ni S B, no? Uh, Silver's Boy, si Boy Aso ang tagatahol ng M P Promotion, no? Dapat doon tayo maging masama ang loob natin sa kanya dahil sinira po niya yung commu-, uh, boxing community ng Pilipinas, no? Sinira po niya ang boxing community ng Pilipinas. Yan, yan lang sasabihin ko. Sinira niya. Sinira niya. Alam niyo mga idol, no? Yung mga boxing hero mga idol, mag-, magkakaibigan yan, magkakakilala yung mga idol. Dahil sa kanya mga idol, nag-away-away po yung mga boxing hero natin, no? Tulad kay Tapales at Casimero, gusto niya paglabanin yung dalawa. Ginagawa mo kang ano, S B, ginagawa mo kami mga Pilipinong bobo ah. Ba't mo paglalabanin yung dalawa mga, ang dalawang fighter natin sa, dito sa Pilipinas? Bakit? Gaano na ba kara-, ga-, gaano na ba karami dito sa Pilipinas na, na pwede natin i, i ano, i-recommend natin sa ibang bansa na kaya, kaya mag, kaya magpapatulog, no? Kakaunti lang tayo mga, mga boxer dito sa Pili-, sa Pilipinas. Boy Aso, Boy Tahol, S B, kakaunti lang tayo, kaya wag na natin paglabanin yung dalawa. Wag natin pag-awayin yung dalawa dahil karangalan nila na ma-, mag, na matagumpay nila, katagumpay, uh, tagumpay rin ng Pilipinas. Nagkabulol-bulol ako sa iyo, S B. Ewan ko sa iyo. <clears throat> So hanggang dito lang muna yung video natin mga guys, uh, mga idol, no? Mga Coco Matos T V Vlog. Uh, huwag nga pala kalimutan yung YouTube channel natin at page natin. Ako nga pala si Coco Matos T V Vlog. At uh, subscribe my channel and hit notification bell para lagi makasunod sa aking video, no? At sa sunod, uh, paki-comment na lang po kung taga saan kayo para uh, alam natin kung taga saan yung nanonood dito sa ating video, no? Sa ating vlog. Sige, maraming salamat mga idol.